Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng masayang kasalan, habang pumapatak ang liwanag ng chandeliers sa ibabaw ng mga bisita, isang sigaw ang pumunit sa katahimikan. May lihim siyang anak. Napatigil ang musika. Natigil ang mga palakpak. At ang lahat ng mata ay sabay-sabay na tumingin sa babaeng nakasuot ng puting bestida, nanginginig at namumutla. Si Lira, ang bride, ay halos hindi makahinga. Sa harap ng altar, hawak ang kamay ng kaniyang mapapangasawa. Ramdam niya ang bigat ng lahat ng matang nakatitig sa kanya. Sa gilid, nakita niya ang isang babae, may dalang batang lalaki. Nakatingin diretso sa kanya na parang may hinahamon. Sabay-sabay ang bulungan ng mga bisita. Anak niya raw. Totoo ba? Bakit ngayon pa? Paano nangyari yon? Umiling si Lira, nangingilid ang luha. Hindi niya alam kung tatakbo siya palabas o haharapin ang apoy ng katotohanan. Ang kamay ng kanyang groom ay bahagyang lumuwag sa pagkakahawa. At doon, nagsimulang bumalik sa kanyang alaala ang mga gabing pilit niyang nililibing. Ang baryo sa Quezon kung saan siya unang nag-aral. Ang simpleng bahay, kubo na pinupuntahan niya tuwing takas sa gabi. Ang batang lalaking nangakong babalikan siya, pero naglaho ng walang paalam. At ngayon, narito ang pruweba. Isang batang hawak ng babae, may mga matang kahawig ng lalaking iyon. Nakatitig sa kanya na parang naghahanap ng ina. Habang lumalakas ang bulungan ng mga bisita, naramdaman ni Lira ang malamig na pawis sa kanyang likod. Narinig niyang muli ang sigaw ng babae. Sabihin mo sa kanila, ikaw ang tunay na ina ng batang ito. Nalaglag ang mikropono mula sa kamay ng pari. Tumigil ang oras, at ang tanong na bumalot sa lahat. Sino nga ba ang nagsasabi ng totoo? Sa sulok ng simbahan, may isang lalaking nakatayo, nakasuot ng itim, hindi kumikibo, ngunit mahigpit na nakatingin kay Lira. Parang alam ang lahat ng sikreto na pilit niyang tinatago. Nanginginig ang tuhod ni Lira habang pinagmamasdan ang lalaking iyon sa sulok ng simbahan. Hindi siya makapaniwala. Siya iyon. Ang lalaking iniwan siya noon sa baryo. Ang lalaking naging ugat ng lahat ng lihim na pinasan niya. Ang mga bisita, hindi na napigilan ang kani-kanilang mga bulungan. Yun ba ang ama ng bata? Kung totoo yan, kawawa naman ang groom. Paano na ang kasal? Parang pumintig ang tenga ni Lira sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng mga tao. Parang lahat ay biglang naging hukom, at siya ang akusadong wala ng ligtas. Niyakap ng babae ang batang dala niya. Parang ayaw ipahiram kahit isang segundo sa paningin ng iba. Hindi na ako mananahimik, Lira, sigaw ng babae, nanginginig ang tinig, dahil may karapatan ang batang ito na malaman ang katotohanan. Ang groom, si Marco, dahan-dahang umatras, pilit pinipigil ang sarili na hindi bumitaw, pero halatang sugatan na ang puso. Lira, mahina niyang bulong, sabihin mo sa akin, may anak ka nga ba? Hindi makasagot si Lira. Ang lalamunan niya ay parang natuyo, ang dila niya ay mabigat, At ang bawat titig ng mga tao ay parang punyal na pumutusok sa kanya. Ang pari, hindi malaman kung ipagpapatuloy ba ang seremonya o ititigil. Ang mga abay, nakatayo lang, naguguluhan. Ang musika, nanatiling tahimik, tila ba pati ang orkestra, ay ayaw makisali sa eskandalo. Naglakad ang lalaking nakaitim mula sa sulok. Bawat hakbang niya ay mabigat. Parang bawat kaluskos ng sapatos niya sa sahig ng simbahan ay bumabalot ng panibagong kako. Nang makalapit siya, tumitig siya kay Lira. At doon, ramdam ng lahat ang tensyon na tila sasabog anumang sandali. "Hindi ba't sinabi ko sa'yo noon," wika ng lalaki, malamig at matalim, "hindi mo kailanman matatakasan ang nakaraan." Nanginig ang labi ni Lira. Muli niyang naalala ang gabing iyon sa baryo, sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang pangako nitong lalaking hindi tinupad. Ang umagang siya lang mag-isa, habang pinapasan ang bigat ng lahat ng kasalanan. "Hindi totoo," halos pabulong niyang sambit, "hindi totoo." Ngunit sumagot ang bata. "Ina!" Isang salitang pumunit sa katahimikan. Isang salita mula sa murang labi ng batang hawak ng babae. Napatulala ang lahat. Tinawag niya siyang ina. Diyos ko, totoo nga yata. Halos bumagsak si Marco. Hawak ang dibdib. Ramdam ang bigat ng mga pangyayaring hindi niya inaasahan sa mismong araw ng kasal nila. "Lira," muli niyang bulong, "sabihin mo na ang lahat. Hindi ako makakatayo rito ng walang katotohanan." Umagos ang luha sa mga mata ni Lira. Ang lahat ng pinipigil niyang sikreto ay unti-unting bumabalik. Parang bagyong pilit binabasag ang pader na itinayo niya. "Hindi ko ginusto," nanginginig niyang tinig. "Hindi ko ginustong lumaki siyang walang pagkakakilanlan. Pero pinangako ko sa sarili ko na ilalayo ko siya sa gulo, sa kahihiyan, sa lahat ng kasinungalingan." Sumigaw ang babae, ang may dalang bata. "Kasinungalingan pa rin yan, Lira. Ako ang nagpalaki sa kanya. Ako ang umako ng lahat ng responsibilidad na tinakasan mo." Umalingawngaw ang mga hikbi ng ilang kamag-anak. Ang ilan sa mga bisita ay tumakip ng bibig, ang iba naman nakatitig lang, hindi alam kung maawa o hahatol. Ang pari, nanginginig ang kamay, nagdasal ng tahimik habang hawak ang krus sa kanyang dibdib. Muli, lumapit ang lalaking nakaitim. "Ngayon, Lira, wala ka nang matatakbuhan. Sa harap ng Diyos at sa harap ng lahat, aminin mo na. Sino ang batang yan? At ano ang papel mo sa buhay niya?" Napatigil si Lira. Naramdaman niyang lumapit si Marco at marahang hinawakan ang kaniyang balikat. "Lira, kahit gaano kasakit, kaya kong tanggapin basta't totoo. Huwag mo na akong gawing bulag sa kasal natin." Tumulo ang luha ni Lira, isa, dalawa, sunod-sunod, hanggang sa dumilim ang paningin niya. Sa loob ng isip niya, naglalaro ang larawan ng kanyang kabataan, ang mga araw na siya'y umaasang mamahalin, ang mga gabi ng pangungulila, ang gabing ipinanganak niya ang bata sa isang silid na walang ilaw, tanging lampara lamang ang saksi. Ngunit sa harap ng lahat, wala siyang masabi. Hindi niya alam kung paano sisimulan. At bago pa man siya makapagsalita, biglang nagsalita ang batang lalaki. "Mama!" Isang inosenteng tinig, puno ng pag-aasam. "Mama, bakit hindi mo ako kinilala noon pa?" Parang gumuho ang mundo ni Lira sa tanong na iyon. Ramdam ng lahat ang bigat, at ang buong simbahan ay napuno ng katahimikan na mas malakas pa kaysa sa anumang sigaw. Nagsimulang lumapit ang bata. Pilit kumakawala sa babae. "Mama," bulong niya muli, nakalahad ang mga kamay. Lira, nanginginig, dahan-dahang yumuko, at bago niya abutin ang bata, biglang may sumigaw mula sa likod ng simbahan. "Hindi siya ang dapat mong tawaging ina." Nilingon ng lahat ang pinagmulan ng boses. Isang matandang babae, nakasuot ng barosaya, may hawak na lumang sobre, lumalakad papalapit, mabagal ngunit matatag. Nakatitig siya kay Lira, at sa kanyang mga mata ay may dalaling lihim. "Hindi mo sila dapat linlangin pa," wika ng matanda, "dahil ang totoo, ang batang ito, hindi lang basta anak mo. Siya ang bunga ng isang kasalanang pilit mong tinatakpan." Napaawang ang bibig ni Lira. Napaatras ang lahat. At si Marco, halos hindi na makapaniwala sa naririnig. Ang bata, tulala. Ang babae, nanginginig. At ang lalaking nakaitim, ngumisi ng malamig. Parang siya lang ang matagal nang naghihintay ng sandaling ito. Habang papalapit ang matanda, iniabot niya ang sobre sa pari. "Basahin mo," anya, "dahil narito ang katotohanang tinakpan ng maraming taon." Binuksan ng pari ang sobre, at habang binabasa niya ang mga unang linya ng lumang sulat, lahat ng tao'y natigilan. Ang tinig niya ay nanginginig, ngunit malinaw. Sa sinumang makabasa nito, ito ang aking huling kumpisal. Ang batang ipinanganak sa baryo, may ama na hindi dapat malaman ng mundo, at ang inang nagdala sa kanya, itinakwil ang sariling dugo upang makapagsimula ng panibagong buhay. Napaiyak ang ilang bisita. Si Marco tulala. At si Lira halos mawalan ng malay. Ngunit bago pa matapos basahin ng pari ang sulat, biglang bumukas ang pintuan ng simbahan. At may isa pang taong pumasok, isang aninong matagal nang hindi nakita ni Lira. Ang lahat ay napalingon. At ang puso ni Lira ay biglang tumigil sa pagtibok, dahil ang dumating ay ang. Nang bumukas ang pinto ng simbahan, pumasok ang isang lalaking matagal nang nawala sa buhay ni Lira. Maputla, payat, ngunit matalim pa rin ang mga mata. Si Ramon, ang unang pag-ibig na nangakong babalikan siya. Ngunit siya ring nagdulot ng pinakamalaking sugat. Naggilian ang ilang bisita, ang iba naman napaatras. Si Lira, halos mawalan ng hininga. Hindi niya alam kung iyak o sisigaw. "Ah, Ramon," bulong niya, halos hindi marinig. Ngumiti ng mapait ang lalaki. "Matagal mo akong tinakasan, Lira. Pero kahit anong gawin mo, hindi mo mabubura ang katotohanan. Ako ang ama ng batang iyan." Parang kulog na bumagsak ang mga salitang iyon. Naging mas malakas pa kaysa sa kampana ng simbahan. Ang babae na may hawak ng bata ay napaluha.
nanginginig ang tinig. Kung ganun, bakit mo kami iniwan? Ako ang nag-alaga, ako ang nagpalaki. Tahimik si Ramon sandali, bago huminga ng malalim. Dahil pinilit akong umalis, sagot niya, nakatitig kay Lira. At alam mong totoo yon. Bumalik sa alaala ni Lira ang lahat. Ang gabing dinala si Ramon ng kanyang sariling ama, pinagbantaan, pinalayo. Ang pangakong hindi natupad, at ang sanggol na iniwan niya sa bisig ng ibang babae. Kapalit ng pangakong mabibigyan ito ng mas tahimik na buhay. Ngunit ngayong nasa harap niya si Ramon, wala nang makakapigil sa pagbubukas ng lahat ng sikreto. Umiyak ang bata, hindi na alam kung sino ang pagkakatiwalaan. Mama, Papa, sino ang totoo sa inyo? Parang tinusok ang puso ni Lira sa tinig na iyon. Lumapit siya sa bata, nanginginig na hinawakan ang balikat nito. Ana, patawarin mo ako. Ako ang ina mo. Sumigaw ang ilan sa mga bisita. Ang iba na may napahawak sa bibig. Si Marco, nakapikit, hawak ang dibdib, hindi na alam kung kaya pa niyang tumayo sa harap ng lahat. Ngunit bago pa man makapagsalita si Marco, nagsalita ang pari, mariing tinig. Ang kasal na ito ay hindi maaaring ipagpatuloy hangga't hindi natatapos ang katotohanan. Hindi ito seremonya ng kasinungalingan, kundi ng paninindigan. Napaiyak si Lira. Lumuhod siya sa harap ng altar. Niyakap ang bata ng mahigpit. Ako ang ina mo. At inakasan ko ang katotohanan dahil natakot ako. Natakot akong husgahan. Natakot akong mawala ang lahat. Pero ngayong araw na ito, hindi ko na kayang itago pa. Tahimik ang lahat. Ang hangin sa simbahan ay parang huminto. Nakikinig sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Dahan-dahang lumapit si Marco. Nakatitig siya kay Lira, halatang sugatan, pero puno ng tanong. Lira, mahal mo ba talaga ako, o itinago mo lang ako sa likod ng kasinungalingan? Hindi agad nakasagot si Lira. Ang mga luha niya ay bumagsak sa pisngi ng bata. Ang buong simbahan, naghihintay ng kanyang sagot. At sa gitna ng katahimikan, muling nagsalita si Ramon. Kung ako ang katanungin, hindi ko siya kailanman nakitang tumigil sa pagmamahal sa'yo, Marco. Pero ang tanong, kaya mo bang tanggapin na ang babaeng pakakasalan mo ay may anak na hindi mo? Nagtagpo ang mga mata nina Marco at Lira. Isang saglit na walang salita, ngunit puno ng lahat ng emosyon, pag-ibig, galit, sakit, at pag-asa. Si Lira, nanginginig, bumuka ang labi. Marco, ikaw lang ang minahal ko, mula noon hanggang ngayon. Pero, may pagkakamali ako, may lihim akong itinago. At ngayong nasa harap natin ang lahat, kailangan mong pumili. Tatanggapin mo ba ako kasama ang anak ko? O tatapusin na natin dito? Nanginig ang tinig niya sa huling salita. At ang lahat ng bisita, pati ang pari, pati si Ramon, pati ang batang umiiyak, Lahat sila'y nakatingin kay Marco, naghihintay ng kanyang sagot. Huminga ng malalim si Marco. Hawak ang dibdib, dahan-dahan siyang tumingin sa paligid, sa mga bulungan, sa mga matang nakatingin, sa altar na kanilang kinatatayuan. At sa wakas, ibinaling niya ang tingin kay Lira at sa bata. Isang katahimikan ang bumalot sa simbahan. At bago siya makapagsalita, biglang tumunog muli ang kampana sa labas, malakas, paulit-ulit, na parang pinapaalala sa lahat na may darating na mas malaking hatol kaysa sa kanila. Lahat ay napatingin kay Marco, naghihintay. Si Lira, nakaluhod, yakap ang bata, humihikbi. Si Ramon, nakatayo, tahimik ngunit matalim ang tingin. At ang mga bisita, walang imik, parang buong mundo'y huminto. Hanggang sa dahan-dahang bumuka ang labi ni Marco. At doon, lalabas ang sagot na magtatapos o magpapatuloy sa lahat. Nakasalalay sa isang salita ang lahat. Si Marco, nakatingin kay Lira at sa batang yakap niya, huminga ng malalim, at sa wakas ay nagsalita. "Lira, nasaktan ako. Pero ang kasal ay hindi lang tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kung paano tayo haharap sa hinaharap. Kung ang bata ay bahagi ng buhay mo, ibig sabihin, bahagi na rin siya ng buhay ko." Nagilian ang ilan sa mga bisita, ang iba na may napaluha. Si Lira, halos hindi makapaniwala, niyakap si Marco ng mahigpit, habang hawak pa rin ang bata sa kanyang bisig. "Salamat, salamat, Marco, hindi ko na ulitin ang pagtatago." Lumapit ang pari, pinahid ang pawis sa kanyang noo, at muling nagsalita. "Kung gayon, ipagpatuloy natin ang seremonya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na may kasinungalingan, kundi may katapatan at pananampalataya." Si Ramon, nakatingin lang mula sa gilid, may pait ngunit may bahid din ng ginhawa. Alam niyang hindi na sa kanya ang espasyo sa puso ni Lira. Ngunit alam din niyang hindi na mawawala ang batang kanilang pinagsaluhan. Tahimik siyang lumapit sa bata, hinaplos ang ulo nito at bumulong. "Anak, kahit hindi ako palaging narito, tandaan mong mahal ka ng ama mo." Umiyak ang bata, ngunit sa unang pagkakataon, ngumiti. Naramdaman niyang buo na ang kanyang mundo, hindi man perpekto, pero may lugar para sa lahat ng pagmamahal na kailangan niya. Nagpatuloy ang kasal, mas tahimik, mas totoo. Habang binibigkas ng pari ang mga huling panata, ang araw sa labas ng simbahan ay unti-unting sumilip sa bintana, nagbibigay ng liwanag na tila nagpapaalala na kahit gaano kadilim ang nakaraan, may bagong simula pa ring naghihintay. At sa huling halik ni Lira at Marco bilang mag-asawa, isang bagong pamilya ang nabuo, hindi dahil sa perpektong kwento, kundi dahil sa katotohanan, pagpapatawad, at pagmamahal na piniling manatili hanggang dulo.